Bagong inakay mga kalabirds. Ayan, napakaganda. <laughs> May kulay-kulay na naman siya mga kalabirds dyan, oh. May kulay-kulay na naman na nagyeyelo na naman siya. Pero ano lang, ah, plain lang na yellow, yung maano lang. Ayan, oh. Ayun, oh. Medyo may yellow-yellow na naman siya eh, konti. Kagaya ng ano, babae ito mga kalabirds eh. Yan. Ito yung magulang nila. Ayun, oh. Yan. Tapos pinalitan ko na siya ng uh, can. Para medyo maluwang-luwang na yung ano niya. Yung uh, pugadan nila. Ayun. Isa lang ang nabuhay mga kalabirds. Ito lang. Wow, red eye na naman mga kalabirds. Mukhang nagre-red eye na naman siya. Ayun, oh. Kagaya nung yan, oh. Ayun, oh. Yung puti dyan, oh. Mukhang nagmana to mga kalabirds dyan sa sky blue na yan. Yan, oh. Yan, dyan sa ano, sa ina niya. Mukhang nagmana kasi may lahi pa siguro yan na kulay puti eh. Yan, oh. May lahi pa siguro yan na puti. Yan, babae ito mga kalabirds. Yung unang yung unang lahi niyan mga kalabirds ito. Yan, oh. Iniwalay ko na yung laging nagbubuli. Ayun, oh. Manang-mana dyan sa tatay niya. Ayun, oh. Yun yung tatay niya. Tapos yung tat, uy. Uy, lumipad. Oh. Lumipad, marunong nang lumipad. Balik na natin to mga kalabirds. Para baka ano ma nakabalik na mga kalabirds. Ayun. Tapos ano, pinalitan ko na siya para malaki-laki na yung ano niya. Maluwang-luwang na sa loob. Baka kasi laging tatlo ang inakay nito mga kalabirds. Ito, tatlo din sana yan. Kaso isa lang yung nabuhay nila. Kasi baka kasi yung dating ano dyan, pugadan ay masikip. Kaya isa lang ang nabuhay. Ngayon, yung puti na naman na yan, yan. Tatlo na naman sana yan na magkakapatid. Eh, isa na naman yung nabuhay.
Kasi yung pugadan nila dati pa rin, yung nandito. Pinalitan ko na nga mga kalabirds, ito na. Inalis ko na siya kasi medyo ano siya eh, masikip. Masikip sa loob, kaya ang binubuhay niya lang siguro isa lang. Kasi hindi niya masyadong napapakain kasi masikip nga sa loob. Kaya pinalitan ko na ng uh, medyo ma, ano, yan, oh, maluwang-luwang na siya. Tapos dito mga kalabirds, good news kasi lumabas na yung uh, isa pang kapatid nito. Asan ba yun? Ayun. Nagmana sa ama. Ayun oh. Yun oh, yun. Ito oh. Lumabas na yung pangatlo. Ayan oh. Manang-mana sa ama. Magbabago pa ang kulay niyan mga kalabirds. Mag ano pa yan, mag sky blue pa yan masyado. Kagaya ng ama oh, yan oh. Yung ama na yan oh. Yan, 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 yan. Yan yung ama niya. Kaya yan, lalaki yan mga kalabirds sigurado. Mag-ano pa yan, mag-sky blue pa yan masyado, kagaya niya no. Yung ama na yan oh. Eh, lumabas na yung pangatlo, ayan oh, magkatabi sila oh. Mag-sky blue pa yan, ah, siguro mga ilang buwan pa. Tapos yung kapatid niya na yun, yung dalawa na yun, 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 yun. Tatlo sila mga kalabirds. Kaya wala na dyan mga kalabirds sa ano, sa can. Ah, sigurado magmi-mate na naman tong dalawang tong mag-asawa na to. Ayan oh. Yung mag-asawa na yan sigurado. Magmi-mate na naman yan. Mangingitlog na naman yan. Kasi malalaki na yung tatlo. Ayun sila. Yung pangatlo, ayun oh. Lumilipad na. Yes. <laughs> Lumabas na sa pugad. Tapos dito mga kalabirds, ah, dalawang inakay. Bali na picturean ko na. Eh, dalawang inakay, yun yung ina oh. Yun. Medyo lalaki na rin yan mga kalabirds kasi magto two weeks na rin yan eh. Kaya medyo ano na, okay na. Tapos yun yung ama oh. Ganda ng ama. Kaya yun yung update. Tapos ito, pag uh, baka magpartner ako dito kasi lalaki yan eh. Yang uh, nang bubuli na yan eh. Baka kumuha ko rito ng babae. Yan, yan, malamang babae yan eh. Yan oh. Yan, yun, yun lumipad. Ito, ito, babae ata ito.
Malamang i-partner ko yan dyan eh. Ah, yun yung update ng aking African lovebirds. Kaya good news. Kaurag Vlog on YouTube. Sana subscribe po kayo at saka follow my F B account. Maraming salamat po. God bless.